Habang sinisipsip ni Fang Yi ang huling kapangyarihan ng anomalya, matagumpay na nakuha ng kanyang sistema ang pangunahing katangian ng baging, kinumpirma ito ng isang abiso, na extract na katangian. Kapanglawan, inilarawan ng system ang nakakatakot na kapangyarihan nito, ang kakayahang agad na lumikha ng isang mapanglo na aura na sisir sa lahat ng nakapaligid na buhay. Tahimik na nakatayo si Fang Yi sa umiikot na berdeng enerhiya, ganap na tinatanggap ang bagong kapangyarihan. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, kumikinang ang mga ito sa parehong matingkad na berdeng gaya ng tiwangwang na baging, nakatayo siya sa wala ng buhay na clearing, isang malabong berdeng aura sa paligid niya. Naunawaan na niya ngayon kung bakit maaari lamang tumubo ang baging sa isang mapanganib at malayong lugar. Kung ito ay lumaki kahit saan pa, maubos nito ang bawat piraso ng buhay ng milya-milya sa paligid. Naisip niya ang walang awa na katangian ng Desolation Attribute, isang malakas na puwersa na puwersahang nagnakaw ng puwersa ng buhay ng iba. Naputol ang kanyang pag-iisip ng isang boses ng pasasalamat. Lumapit ang pulang buhok na pinuno ng grupo ng mga pioneer, punit-punit ang kanyang damit at bagbog ang kanyang katawan, ngunit buhay siya, malaki ang pasasalamat niya sa kanya. Sinabi na kung wala siya, lahat sila ay patay. Pagkatapos ay tinanong niya kung paano nila masusuklian siya sa pagliligtas ng kanilang buhay. Kinawayan lang siya ni Fang Yi, malamig na sinabi sa kanya na hindi na kailangan at magkikita silang muli balang araw, saka siya tumalikod at naglakad palayo. Sa kanyang isip, gayunpaman, hindi niya pakiramdam bilang isang bayani.
Alam niyang nahanap lang niya ang pagkakataong ito dahil sa kanilang impormasyon. Sa isip niya, siya ang nakinabang sa sitwasyon. Kung tungkol sa salungatan na nakita niya sa mga pioneer, hindi siya nababahala.
Sa pangwakas na paglukso, inilunsad niya ang sarili sa himpapawid, naiwan ang nakatulala na pangkat. Alam niya na ang mga tunay na karakter ng mga tao ay madaling maipakita sa isang krisis, at ang isang diorganisadong pangkat na tulad nila ay hindi magiging ligtas sa mapanganib na bagong panahon. Naiwan sa bakanteng lugar, pinanood siya ng adventurous na babae at ang makapal na buhok na lalaki. Ang batang babae, na nabigla pa, ay nagtaka ng malakas kung ano ang dapat nilang gawin ngayon. Ang lalaki, gayunpaman, ay sumagot sa kanya na may mapait, paninisi na tono, na nagtanong kung pinagsisisihan niya ngayon ang kanyang pag-aalinlangan na iligtas ang kanilang mga kasamahan. Nang mawala ang agarang banta at nasa ikatlong baitang na si Lin Yi, alam ng pinunong pula ang buhok na ang kanilang pinakamahusay na pagpipilian ay ang magkadikit.
Maya-maya, nagmulat ang mga mata ni Yi, kumikinang ang isang makinang na asul nang lumabas siya mula sa kanyang pagmumuni-muni. Ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay sumugod sa kanyang tabi, nakahinga ng maluwag na sa wakas ay gising na siya. Ang lalaking pioneer na nagmungkahi na iwan siya ngayon ay nagsabi na ang kanilang kapalaran ay nakasalalay sa karunungan ng kanilang pinuno, ngunit sinabi ng isa pang kasamahan sa koponan na ang kanilang pagtuunan ay dapat na ang misteryosong estranghero na nagligtas sa kanila. Nalilito pa rin, tinanong ni Yi kung ano ang nangyari, na napansin ng iba pang mga kasamahan sa koponan na nakahiga sa lupa na walang malay. Tumayo siya at agad na tinamaan ng malakas na nag-aapoy na init ng natitirang katangian ng yang sa malapit na puno. Ramdam na ramdam niya ang matinding init nito kahit sa malayo.
Ang makapal na buhok na lalaki ay humakbang pasulong, nag-aalok upang ipaliwanag kung ano ang nangyari habang siya ay walang malay. Kinalaunan sa araw na iyon, pabalik sa harap ng apartment ng kanyang pinsan, sinisikap pa rin niya na unawain ang hindi kapani-paniwalang mga pangyayari. Hindi siya makapaniwala na may napakalakas na tao.
Umalingawngaw sa kanyang isipan ang sinabi ng kanyang mga kasamahan, tinawag niyang halimaw ang misteryosong pioneer. Inilarawan niya kung paanong ang mga baging na hindi man lang nila makalmat ay madaling itinulak pabalik ng kanyang kapangyarihan, at kung paano ang napakalaking beanstalk ay umatras ng malayo sa langit, hindi na nang ahas na lumapit sa kanila. Ganyan ang napakalaking presensya ng taong nagligtas sa kanila. Alam niyang kahit matagal na itong nawala, kalmado pa rin ang baging, tanda ng kanyang nagtatagal na kapangyarihan. Binuksan niya ang pinto ng apartment at nagulat siya nang makitang nandoon si Fang Yi para batiin siya. Tiningnan niya ito ng may pag-aalala, napansin niyang medyo namumutla ito. Mabilis na kinalma ni Yi ang sarili, pilit nang ngumiti habang inalis ang pag-aalala nito. Sinisisi ang kanyang pagod sa mahabang araw ng pag-aaral. Tinanggap ni Fang Yi ang kanyang dahilan, sinabi sa kanya na siya ay nagtrabaho ng husto at dapat na magpahinga. Nag-alok siyang mag-order ng takeout para sa hapunan, at pumayag naman ito bago tumungo sa kanyang silid. Pagkapasok niya, pabagsak siyang humiga sa kama, pagod na pagod. Alam niya na ang mga tagumpay ay nakakapagod sa pag-iisip, na nangangailangan ng maraming konsentrasyon. Nakaramdam siya ng mas pagod kaysa sa kung siya ay puyat ng isang buwan ng diretso. Nakahiga siya sa kanyang kama at nag-scroll sa kanyang telepono. Nakaramdam siya ng ginhawa, hindi na siya ordinaryong tao. Hindi siya mamamatay sa ilang all-nighters. Tinanggap niya na ang patuloy, nagbabanta sa buhay na pakikibaka na ito ay ang kapalaran ng isang pioneer, sa isang mundo kung saan nagsimulang magbago ang mga bagay. Naisip niya ang tila normal at tahimik na buhay ng kanyang pinsan, at alam niyang hindi na posible para sa kanya ang ganoong buhay.
Ang kanyang tahimik na pag-iisip ay naputol ng isang bagong mensahe sa kanyang Pioneer Group Chat. Ito ay mula sa isang user na nagngangalang Zhao Lan, ang misteryoso, makapangyarihang miyembro na kadalasang wala. Si Zhao Lan ay nagpadala ng simple, direktang mensahe, kung mayroon pang bakas ng malakas na lalaking iyon, mangyaring ipaalam sa akin. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Zhao Lan sa grupo, at agad nitong nakuha ang atensyon ni Yi. Sumagot siya, sumang-ayon sa kahilingan, bago nagtanong ng sarili niyang tanong sa grupo. Tinanong niya kung sa palagay nila ang taong nagligtas sa kanila ay maaaring siya rin mula sa insidente ng Dark River Lava Dragon, at kung gayon, bakit niya sila tinulungan. Agad na nagliwanag ang group chat sa isang post tungkol sa misteryoso, high-tier na Attribute Master. Ang post ay inilarawan ang kanyang sun-splitting slash sa mahusay na detalye, na nagsasabi kung paano ang saksi ay pinilit na palabas ng kuweba sa pamamagitan ng isang putok ng puting mainit na liwanag. Ang may akda ng post ay nagpahayag ng buong katiyakan na walang ibang pioneer sa bansang siya ang makakapantay sa kanyang kapangyarihan, at binalaan ang lahat na lumayo, kung sakaling makilala nila siya. Samantala, papalabas si Fang Yi para sa gabi sakay ng kanyang bisikleta. Kumpiyansa siya na pagkatapos ng mga pangyayari sa araw na iyon, bantayan siya ng kanyang pinsan, hahayaan siyang pumunta at umalis nang hindi siya pinaghihinalaan. Sa kanyang bagong kalayaan, nagkaroon siya ng bagong misyon sa isip. Oras na para maghanap ng angkop na carrier para sa kanyang bagong katangian ng Desolation. Alam niya na ang kapangyarihang ito ay pinakakatugma sa mga halaman, at nagbabike siya sa gabi upang simulan ang kanyang paghahanap. Habang binabaybay niya ang magdamag, naisip ni Fang Yi ang pinakamahusay na paraan upang magamit ang kanyang bagong nakuhang katangian ng Desolation. Alam niya na sa kabila ng kapangyarihan nito, isa pa rin itong masamang katangian sa kaibuturan nito, batay sa pagkawasak at pagkabulok. Nag-aalala siya na ang paglalagay nito sa kanyang sariling katawan ay maaaring humantong sa hindi magandang reaksyon. Higit pa rito, nag-aalala siya na ang masamang kalikasan nito ay maaaring sumalungat sa mabuti, na kapagpapadalisay na kapangyarihan ng kanyang katangiang kulog. Siya ay nagpasya na ang pinakamahusay na solusyon ay upang mahanap ang isang carrier para sa katangian, isang bagay tulad ng kakaibang baging mismo. Nahulaan niya na ang orihinal na halimaw ng puno ng baging ay isinilang nang maramdaman ng isang regular na halaman ang pagbabalik ng mayamang espiritual na enerhiya at piniling mag-evolve, na lumilikha ng katangian ng desolation bilang isang paraan upang makakuha ng higit na kapangyarihan. Sa pag-iisip nito, isang plano ang nagsimulang mabuo sa kanyang isipan. Sa isang tiwala ng ngiti, alam na alam niya kung saan siya dapat pumunta. Sinundan niya ang isang naliliwanagan ng buwan na kalsada, na ginagabayan ng isang karatula na tumuturo patungo sa parke ng kagubatan. Dumating siya sa malaking urban park at iniwan ang kanyang bisikleta, papunta sa kakahuyan.
Sa ilalim ng maliwanag na kabilugan ng buwan, lumakad siya sa isang patlang ng makulay at kumikinang na mga bulaklak. Alam niya na kailangan niya sa perpekto, maswerteng isa, isang halaman na maaaring lumikha ng pinakamalaking koneksyon sa kanyang sariling espiritual na enerhiya at magpakita ng pakiramdam ng pagiging malapit sa kanya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, tumutok siya, inaabot ang kanyang sariling espiritual na enerhiya.
Isang masiglang berdeng aura ang dumaloy mula sa kanya, kumalat sa buong kagubatan at natatakpan ang mga halaman. Naramdaman niya ang isang tugon mula sa mga halaman, isang alon ng kanilang sariling espiritual na enerhiya na tumataas upang salubungin ang kanya. Napansin niya na kahit marami ang kanilang tugon, hindi pa rin ito sapat para sa kailangan niya. Habang patuloy na ipinapadala ni Fang Yi ang kanyang espiritual na enerhiya, napagtanto niyang kailangan niya ng mas malakas na tugon mula sa mga halaman sa paligid niya. Bigla siyang huminto, natuon ang kanyang atensyon sa isang tiyak na lugar sa kagubatan. Doon, sa matayog na damuhan, marahang umindayog ang nag-iisang puting bulaklak na may kumikinang na sentro, na parang tinatawag siya. Iniisip niya kung ito na ba ang matagal na niyang hinahanap. Maingat niya itong nilapitan at inabot ang daliri. Nang dumampi ang dulo ng kanyang daliri, sumara ang mga talulot ng bulaklak sa paligid nito, at naramdaman niyang sinisipsip nito ang espiritual na enerhiyang ibinibigay niya. Muling namukadkad ang bulaklak, tila masaya, na parang katatapos lang kumain. Lumuhad si Fang Yi sa tabi ng bulaklak, may maliit na ngiti sa kanyang mukha, napansin niya ang malakas na espiritualidad nito. Kahit na ito ay isang halaman lamang, ito ay tumugon sa kanyang paghipo na parang isang matako na tuta, sabik na kinakain ang kanyang espiritual na enerhiya at pagkatapos ay kinuskus ang kanyang mga daliri para sa higit pa. Alam niyang nahanap na niya ang carrier niya. Mula sa buong kagubatan, ang maliit na bulaklak na ito ay may pinakamalakas na reaksyon sa kanyang aura, na ginagawa itong perpektong lalagyan para sa katangian ng desolation. Sinabi niya sa bulaklak na ito ang napili at tinanong kung ito ay handa na. Nang hindi naghihintay ng sagot, pinakawalan niya ang isang puyo ng tubig ng berdeng espiritual na enerhiya, na nakatuon ito ng buo sa maliit na puting bulaklak. Lumitaw ang isang window ng system, humihingi ng kumpirmasyon. Nais mo bang pilitin na itanim ang katangiang desolasyon sa halamang ito? Sa kanyang mga mata na kumikinang ng isang makulay na berde, nagbigay siya ng kanyang pagsang-ayon. Isang makinang na liwanag ang sumabog mula sa kanyang kamay nang magsimulang magbago ang bulaklak. Ang mga talulot nito ay bumubukas sa isang mas malaki, mas komplikado, at makapangyarihang anyo. Ang proseso ng pagtatanim ay natapos sa isang maliwanag na flash ng berdeng ilaw. Saglit na nagulat si Fang Yi sa biglang pagsabog ng kapangyarihan, ang maliit, simpleng puting bulaklak ay ganap na nabago.
Ang mga talulot nito ay bumukas sa isang maganda, tulad ng lotus na bulaklak, at ang mga dahon nito ay lumaki at nagniningning, lahat ng ito ay kumikinang na may malakas na berdeng aura. Ang bagong pinalakas na bulaklak ay agad na nagsimulang magpakita ng impluwensya nito. Naglabas ito ng napakalaking alon ng desolation energy, ang mga ugat nito ay bumabalot sa lupa habang kumukuha ito ng kapangyarihan. Ang epekto ay instant at mapanira, ang berde, malusog na kagubatan sa paligid ng Fang Yi ay naubos ang buhay nito sa ilang segundo, ang mga puno ay namamatay, at ang lupa ay naging alikabok. Siya ay namangha sa dalisay, masamang kapangyarihan ng desolation attribute, ilang saglit lang, kinain na ng enerhiya ang buong bahagi ng kagubatan at mabilis pa rin kumakalat. Nang magsimulang kumupas ang liwanag ng bulaklak at lumiit ang anyo nito sa mas maliit na sukat, alam ni Fang Yi na kailangan niyang umalis. Kung hahayaan niya ang proseso na magpatuloy, ang malaking pagkagambala sa enerhiya ay tiyak na makakakuha ng atensyon ng Spiritual Energy Association. Bumaba siya at binunot ang kumikinang na bulaklak sa lupa, mga ugat at lahat. Alam niyang ang parke na ito ay isang mapanganib na lugar para sa gayong eksperimento, dahil napakalapit sa sentro ng lungsod, tiyak na napanood ito ng asosasyon, na nag-aalala tungkol sa kung paano ang spiritual energy revival ay maaaring gawing mapanganib na banta ang kahit na normal na mga halaman. Napansin niya ang tumaas na bilang ng mga security camera at ang kakulangan ng sinumang tao sa parke nang dumating siya. Habang papalayo siya, hawak ang bago niyang premyo, may napansin siyang hindi kapani-paniwala, ang bulaklak ay sumisipsip pa rin ng enerhiya mula sa himpapawid, nabubuhay at maayos pa rin nang hindi nakakonekta ang mga ugat nito sa lupa. Mas tinignan niya ito ng malapitan, bakas sa mukha niya ang ngiti ng pagtataka. Natagpuan niya itong mahiwaga na ang espiritualidad nito ay hindi man lang humina mula ng hilahin pataas, lalo na't ito ay isang ordinaryong wildflower sandali bago niya ito pinili. Ito ay humantong sa kanya sa isang malalim na conclusion, sa pamamagitan ng pagbibigay ng desolation attribute sa halaman, nabuksan niya ang potensyal na ebolusyon nito, na inilagay ito sa isang landas tungo sa pagiging isang bagay na mas malaki kaysa sa dati. Nang malapit nang umalis si Fang Yi sa parke, isang malakas na alarma ang umalingawngaw sa kagubatan. Ang pulang ilaw nito ay kumikislap, isang malakas na robotic voice ang nagbigay ng seryosong babala. Lumampas ang abnormal na halaga, agad na napagtanto ni Fang Yi na kahit sinubukan niyang magmadali, inalis pa rin niya ang monitoring system ng parke. Nang walang pag-aaksaya ng oras, kinuha niya ang kanyang bagong nakuhang desolation na bulaklak at mabilis na umalis. Ilang milya ang layo, sa isang high-tech na control room na may label na Spiritual Energy Revival Plant Research Department, ang parehong mga alarma ay umalingawngaw, ang mga technician ay nag-aagawan, sumisigaw na ang anomalya na halaga ay nababaliw at hinihiling na malaman kung ano ang nangyayari. Mabilis na ibinigay ang isang order.
Ang lahat ng mga tauhan ay dapat magsuot ng kanilang mga bracelet na protection, pumasok sa parke, at agad na humarang sa lugar, na pinipigilan ang sinuman sa pagpasok o pag-alis. Isang pangkat na nakasuot ng buong proteksyon ang pumasok sa wala ng buhay na bahagi ng kagubatan. Sinuri ng isang miyembro ang pagbabasa sa kanyang wrist device, na nagpakita ng mapanganib na mataas na halaga na tatlumpu. Nabanggit niya na ito ay nakakatakot na mataas. Para sa paghahambing, ang insidente sa Qingqing University ay nasa pagitan lamang ng walo at sampu, at maging ang malakas na Dark River Lava Dragon ay umabot sa dalawampu't lima. Idinagdag ng isa pang miyembro ng team na ang orihinal na antas ng espiritual na enerhiya ng parke ay hindi pa lumampas sa sampu. Habang ang isa sa mga mananaliksik ay kumuha ng sample ng lupa, isa pa ang nagulat ng kanyang kakaibang mga natuklasan, ang kahalumigmigan ng hangin, temperatura sa ibabaw, at sikat ng araw ay ganap na normal. Gayunpaman, ang lahat ng mga halaman sa lugar ay tila naubos ang kanilang buhay sa loob ng ilang segundo. Nagpasya ang pinuno ng pangkat na kailangan nilang lumapit sa gitna para malaman kung anong uri ng espiritual na katangian ang maaaring nagdulot ng gayong kaganapan. Gayunpaman, habang ang isa sa mga miyembro ay humakbang, ang isa pang mananaliksik na may salamin, na tila isang senior member, ay sumigaw sa kanya na huminto at huwag lumapit. Binalaan niya sila ng may seryosong autoridad na huwag hawakan ang anumang bagay, na kinilala ang natitirang enerhiya bilang katangian ng desolation. Pagkatapos ay tinanong niya kung alam ng sinuman sa kanila ang tungkol sa baging na kamakailan lamang ay bumaba mula sa langit. Ang mga nakababatang mananaliksik ay natigilan sa katahimikan. Sa wakas ay natagpuan ng isa sa kanila ang kanyang boses, napagtanto na may lumalaking kakilakilabot na ang senior researcher ay nagsasalita tungkol sa kasumpa-sumpa na malademonyong baging na naiuri na bilang isang A-level na mutation. Kinumpirma ng senior researcher ang kanilang mga takot.
Nakatayo sa harap ng isang makamulto na imahe ng baging na may mga kaluluwa ng mga biktima nito na nakulong sa base nito, ipinaliwanag niya ang pinagmulan ng nakakatakot na kapangyarihan nito.
Ang dahilan kung bakit ito nakamamatay, ang dahilan kung bakit ito pumatay ng napakaraming mga pioneer, ay ang likas na katangian ng desolation nito, isang malakas na kakayahan ng parasitiko na nag-alis ng puwersa ng buhay mula sa lahat ng nakapaligid na nilalang, na ginagawa ang lahat ng nahawakan nito sa sarili. Ang batang mananaliksik, na malapit ng tumuntong sa patay na lugar, ay napahawak sa kanyang dibdib, pinagpapawisan at hinihingal sa takot.
Nagpasalamat siya sa kanyang superior, napagtanto na siya ay naligtas mula sa tiyak na kamatayan.
Ipinaliwanag ng senior researcher na ang lugar sa paligid ng anumang halaman na nagpagising sa desolation attribute ay isang dead zone, kung saan ang sinumang pumasok ay kakainin ng kanilang life force. Naalala niyang nakakita siya ng data sa isa pang ganoong halaman sa Xia Country, isang nabubulok na sinaunang puno sa isang ipinagbabawal na lugar sa One City na agad na sumira sa anumang buhay na malapit dito. Tumingin siya sa paligid sa walang buhay na clear na may seryosong pag-aalala. Napansin na ang mutation ng mga halaman sa bagong panahon na ito ay hindi maaaring balewalain. Mula sa kanilang nalaman, ang katangian ng desolation ay ang pinakamalakas na maaaring gisingin ng isang halaman, at ngayon, bilang karagdagan sa sinaunang puno at ang celestial na baging, isang ikatlo ang ipinanganak. Naputol ang lecture niya nang may tumapik sa balikat niya.
Nagulat ang research team nang makita ang mabagsik na mukha ni Major Hanley, na dumating kasama ang sarili niyang grupo ng mga sundalo. Sinabihan na ang mayor tungkol sa sitwasyon. Inutusan niya ang lahat ng mga mananaliksik sa site na magpalit sa mga advanced na protective suit na dinala ng kanyang mga tauhan, at sundan siya sa kontaminadong lugar. Sa pangunguna ni Major Hanley, ang bagong gamit na koponan, na ngayon ay sinamahan ni Su Qingying, ay matatag na humakbang sa dead zone. Habang sumusulong sila sa kanilang mga scanner, gumawa sila ng isang serye ng mga nakalilitong pagtuklas. Wala silang mahanap na pinagmumula ng desolation energy, at ang aura mismo ay mabilis na kumukupas. Ang level ay bumaba sa dalawampu't lima sa ilang minuto mula noong dumating sila. Sumalungat ito sa kanilang nalalaman tungkol sa Celestial Vine, na dapat ay makagalaw. Bumaling si Major Hanley kay Su Qingying, na nagmumungkahi na imbestigahan nila ang lugar ng mas malapit. Pumayag naman siya, seryoso ang ekspresyon niya. Habang sinimula ni Major Hanley at Su Qingying ang kanilang investigasyon, dalawang miyembro ng team na may kumikinang na asul na aura ang nagsimulang subaybayan ang daloy ng natitirang espiritual na enerhiya. Ang mga landas ng enerhiya ay humantong sa kanila mula sa mga panlabas na gilid ng dead zone pabalik sa isang solong panimulang punto. Habang papalapit sila, huminto sila, puno ng gulat ang kanilang mga mukha. Napagtanto ng mayor at ni Su Qingying ang nakakatakot na katotohanan ng magkasabay. Ang pinagmumula ng desolation energy ay hinukay at inalis. Hindi makapaniwala ang isang researcher na nakasuot ng protective suit sa kanyang narinig, nagtatanong kung paano naging posible ang ganoong bagay.
Alam ni Major Hanley na kung ang isang tao ay tunay na may kapangyarihan na pumasok sa isang Desolation Dead Zone at nakawin ang pinagmulan nito, ang kanilang pagkakakilanlan ay napakahalaga. Si Su Qingying, gayunpaman, ay may isa pang teorya. Nagpakita siya ng isang kumikinang na datapad sa Major, na nagpapaliwanag na pagkatapos magpatakbo ng isang malaking pagsusuri ng data, nakahanap sila ng isang tao na ang mga paggalaw ay tumugma sa pangyayaring ito at sa isa pang kamakailang mutation. Ang file sa screen ay nagpakita ng larawan ni Fang Yi, ang kanyang pangalan ay malinaw na nakikita. Noon lang, sinabi ni Major Li kay Su Qingying na ipapadala niya sa kanya ang lahat ng impormasyon ni Fang Yi, na nagpapatunay na malamang na siya ang parehong pioneer na nakausap niya. Sa pamamagitan nito, itinaas niya ang kanyang sombrero, sinabing ang iba ay nasa kanyang asosasyon na hawakan.
Naiwan mag-isa sa mapanglo na kakahuyan, hinawakan ni Su Qingying ang datapad, ang kanyang ekspresyon ay isang malungkot na pangunawa. Pagkalipas ng dalawang oras, pabalik sa kanyang apartment, maingat na inilagay ni Fang Yi ang kanyang bagong desolation na bulaklak sa isang maliit na palayok. Napangiti siya sa pag-aakalang ito ang unang beses niyang mag-alaga ng bulaklak.
Magiliw niyang pinangalanan itong masunurin na maliit na puting bulaklak, at sinabi rito na dahil mayroon na itong katangiang desolation, ito ay maglilinang ng mag-isa at magiging isang makapangyarihang katulong para sa kanya. Alam niyang malaking tulong sa labanan ang espesyal at nakakaubos na kapangyarihan nito, at ang simpleng itsura nito ay magiging perpektong pagbabalat kayo, na madaling maitago sa kanyang pinsan. Habang marahan niyang hinawakan ang isang talulot, naisip niya na sa mapanganib na bagong mundo, ang hilaw na kapangyarihan ay bahagi lamang ng equation. Ang tunay na susi sa tagumpay ay ang pagkakaroon ng mas maraming lihim na armas. Ang tahimik na gabi ni Fang Yi ay nag-ambala nang tumunog ang kanyang telepono sa mesa. Kinuha niya ito, nagulat nang makita ang caller I D, si Old Wang. Agad niyang nakilala ang pangalan bilang kanyang kaibigan noong bata pa, si Wang Liang, na hindi niya nakita sa loob ng tatlong taon mula nang umalis siya upang sumama sa hukbo. Isang maikling flashback ang nagpakita sa dalawa bilang matalik na magkaibigan sa kanilang mga araw ng pag-aaral, isang bond na naputol nang biglang ipahayag ni Wang Liang ang kanyang desisyon na magpatala. Sinagot ni Fang Yi ang tawag. Sa kabilang dulo, sinalubong siya ng masayang boses ni Wang Liang, nagtatanong kung nakabalik na ba siya sa bayan at inanyayahan siyang uminom sa dati nilang lugar. Nagulat si Fang Yi sa biglaang nangyari, tumawa lang si Wang Liang, idinagdag na mayroon siyang isang malaking sikreto na sasabihin sa kanya at hindi siya dapat mabigla kapag narinig niya ito. Gayunpaman, ang tila magiliw na muling pagsasama ay isang maingat na binalak na setup. Matapos ibaba ang telepono, nalaman na hindi nag-iisa si Wang Liang. Siya ay nasa isang silid, nag-uulat sa isang matigas at mabigat na peklat na babae na may mahabang pulang buhok at isang mataas na ranggo na uniporme ng militar. Si Su Jingying ay nasa hapag din, kinumpirma ni Wang Liang sa opisyal na ginawa niya ang itinagubilin, pagkatapos ay gumawa siya ng isang espesyal na kahilingan, na humihiling na kung hindi si Fang Yi ang taong hinahanap nila, ginagarantiyahan nila ang kanyang kaligtasan.
Ang pulang buhok na opisyal ay naiinip na tinapak ang kanyang daliri sa mesa, malamig niyang inalis ang pag-aalala nito, inutusan siyang gawin na lang ang kanyang misyon at huwag gumawa ng anumang bagay na hindi kailangan, dahil sa matinding kawalan ng pakiramdam, idinagdag niya na kung si Fang Yi ay naging maling tao, dapat lang na ituring ito ni Wang Liang na isang parusa para sa kanyang kaibigan.